Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, matapos kumain sa selo, malungkot na nagtindig si Ana at nanalangin sa templo. Dagkataong nakaupo sa may pintuan ng templo si Saserdoteng Eli. Buong pait na lumuluha si Ana at taimtim na nanalangin sa Panginoon. Ganito ang kanyang panalangin. Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kung diwingan ninyo ang inyong abang alipin at inyong kahahabagan, kung hindi ninyo ako pababayaan, bagkus ay pagkakalooban ng isang anak na lalaki, ihahandog ko siya sa inyo habang siya ay nabubuhay, hindi ko ipapuputol ang kanyang buhok. Habang nananalangin si Ana, pinagmamasdan siya ni Ellie. Kung ikibot ang kanyang mga labi ngunit hindi naririnig ang kanyang kinig sapagkat siya'y nananalangin lamang sa sarili. Dahil dito, inakala ni Ellie na siya'y lasing. Kaya, lumapit ito at sinabi, Tama na yan. Umuwi ka muna. Matulog ka para mawala ang pagkalasing mo. Hindi po ako lasing, sagot ni Ana. Di hindi po ako tumitikim ng alak. Ako po'y aping-api at idinudulog ko lamang sa Panginoon ng aking kalagayan. Huwag po ninyong ipalagay na napakababo ng pagkababae ng inyong alipin. Inihihinga ko po lamang ang aking damdamin. Dahil dito, sinabi ni Eli, magpatuloy kang mapayapa at naway ipagkaloob ng Diyos ng Israel ang iyong hinihingi. Sumagot si Ana, magkatotoo po sana ang inyong magandang hangarin para sa akin. Pagkasabi niyon, nagtindig siya at kumain, wala na ang bigat ng kanyang kalooban. Kinabukasan, maagang maaga silang sumamba sa Panginoon at umuwi sa Rama pagkatapos. Sinipingan ni Elkan si Ana at dininig ng Panginoon ang dalangin nito naglihi at dumating ang araw na siya'y nagsilam ng isang sanggol na lalaki. Samuel ang ipinangalan niya rito sapagkat ang sabi niya, siya'y kaloob sa akin ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Diyos kong tagapagligtas Pinupuri kitang wagas Pinupuri ko kayo, poon dahil sa kaloob ninyo sa akin. Pinagtatawanan ko mayon ang aking mga kaaway, sapagkat iniligtas ninyo ako sa kadustaan. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Nagapi ninyo ang mga makapangyarihan, at pinalakas ninyo ang mahihina. Kaya, ang dating mayayaman ay nagpapaupa para mabuhay. Masagana ngayon ang dating maralita. Ang dating baog, nagsilang ng mga anak. At ang maraming supling ay sa lungkot na sadlak. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Kayo, poon, ay may kapangyarihang magbigay o bumawi ng buhay. Maaari ninyo kaming patayin, maaari ring buhayin. Maaari ninyo kaming payamanin o paghirapin. Maaari ring ibaba o itaas. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Mapadadakila ninyo kahit ang pinakaabak. Mahahango sa kahirapan kahit ang pinakadukha. Maihahanay ninyo sila sa mga mahalika. Mabibigyan ng karangalan kahit na ang dostang dosta Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Aleluya, Aleluya, tanggapin niyo ang salita na di sa tao nagmula, kundi sa Diyos na dakila. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Sa lungsod ng Capernaum sa araw ng pamamahina, si Jesus ay pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga estriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espirito at sumigaw. Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazareth? rito ka ba upang po sa inkaming? kilala kita. Ikaw ang banal mula sa Diyos. Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espirito, pumahimik ka, lumabas ka sa Kanya. Pinapangisay ng masamang espirito ang tao at sumisigaw na lumabas. Nang gilalas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan, Ano ito? Bagong aral. Nauutusan niya pati ang masamang espirito. At sinunod naman siya at mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo